Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Kinondena ng pamahalaan ng Pilipinas ang pagkamatay ng dalawang Pilipino sa gitna ng bakbakan sa Israel. Samantala, bumaba na sa anim ang iniulat na nawawala matapos matagpuang ligtas ang isa pang Pilipino doon. Ang detalye sa ulat ni Marita Muahe.
Nagpahayag ng labis na kalungkutan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ulat na dalawang Pilipino ang napatay sa gitna ng nangyayaring kaguluhan sa pagitan ng puwersa ng Israel at ng Palestinian militant group na Hamas. Ayon ito sa inilabas na pahayag ni Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil. Kaninang umaga ay kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na dalawang Pilipino ang napatay sa Israel. Samantala, wala pang inilalabas na detalye ang D F A tungkol sa nasawing mga Pinoy. Sa isang pahayag sa social media, kinundina ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang pagkamatay ng dalawang Pinoy at ang patuloy na terorismo at karahasang idinulot ng Hamas laban sa Israel. Aniya, handa ang Pilipinas na makipagtulungan sa ibang bansa para sa ikareresolba ng gulo batay sa pandaigdigang batas at mga resolusyon ng United Nations Security Council. Bago ito, isa pang Pilipino na naipit sa giyera ang nailigtas ng mga otoridad sa Israel. Hindi pa ito pinangalanan pero ayon kay D F A spokesperson Maria Teresita Daza, babae ang nailigtas na biktima na natagpuan sa isang safe area. Umakyat na sa dalawampu't tatlo ang nailigtas na Pilipino mula sa dalawamput siyam na naunang iniulat na nawawala. Anim pa sa kanila ang hindi pa natatagpuan hanggang sa ngayon. Tiniyak naman ni Manalo na patuloy na aagapay ang D F A sa mga Pilipino sa Israel at Palestina na ipit sa bakbakan. Mahigit tatlumpung libong Pilipino ang naitalang nakatira at nagtatrabaho sa Israel habang isang daan at tatlumput pito sa kanila ang nasa Gaza. Sa ikaapat na araw ng bakbakan, ibinalita ng gobyerno ng Israel na nabawi na nito ang ilang bahagi ng border ng Gaza mula sa Hamas. Nagbabala si Prime Minister Benjamin Netanyahu na simula pa lamang ito ng matagalang kampanya para lipulin ang grupong Palestinian. Sa kabuang tala ng mga otoridad, mahigit isang libo tatlong daan ang namatay at halos limang libo ang sugatan. Ayon naman sa United Nations, mahigit isang daan at dalawamput tatlong libong Palestinian ang napalaya sa kanilang mga lugar dahil sa mga pagsalakay. Para sa P N A Headlines, ako si Marita Muahe.
Sa iba pang balita, dumami ang mga Pilipinong naniniwala na gumanda ang kanilang buhay mula noong nakaraang taon, batay sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o S W S. Sa naturang survey na isinagawa mula Hunyo hanggang Hulyo, tatlumpu't tatlong porsyento ng mga Pilipino ang nagsabing bumuti ang buhay nila sa nakalipas na labing dalawang buwan. Dalawamput dalawang porsyento naman ang nagsabing lumala ang kanilang buhay. Katumbas ito ng net gainer score na plus eleven, mas mataas sa plus five noong Marso pero mas mababa sa plus eighteen noong Disyembre twenty nineteen o bago magkapandemya. Tatlumpu't limang porsyento naman ng mga Pilipino ang nagsabing walang nagbago sa kanilang buhay. Nagtala ang Metro Manila ng plus eighteen o net gainer score na very high mula plus two o high noong Marso. Mula naman sa negative fourteen o mediocre, tumaas sa plus ten o very high ang score sa Visayas. Nagtala naman ng plus thirteen o very high ang Balance Luzon habang plus two o high ang score sa Mindanao. Kabilang sa mga batayan ng survey ang pananaw ng mga Pilipino sa ganda ng kanilang pamumuhay, kung gaano sila kadalas makaranas ng gutom at kung gaano kahirap ang tingin nila sa kanilang sarili. Idineklara ng Malacanang bilang special non-working day ang ikatatlumpu ng Oktubre, araw ng Lunes, para bigyan ng pagkakataon ang mga Pilipino na makaboto sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Sa Proclamation three five nine na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, mahalaga ang pakikilahok sa halalan na isang karapatan ng malayang Pilipino. Ito ay batay sa Republic Act one one nine three five na nilagdaan ng Pangulo na paglilipat ng petsa ng B S K E sa huling Lunes ng Oktubre twenty twenty-three mula sa orihinal na petsa nito na ikalima ng Disyembre twenty twenty-two. Samantala, siniguro ng Commission on Elections ang kanilang kahandaan para sa halalan. Anila, inaasahan na matatapos ang pagpapadala ng lahat ng mga accountable forms sa buong bansa sa linggong ito. Nakatakdang magkaroon ng huling pagpupulong ang COMELEC para sa darating na B S K E sa ikadalawampu ng Oktubre. Nilinaw ng pamunuan ng Senado na wala itong alokasyon para sa Confidential at Intelligence Fund sa taong ito, ayon kay Senate Secretary Ray Bantug. Ipinahayag ito ni Bantug bilang tugon sa mga kumakalat na balita na nagsasabing may C I F ang Senado na nagkakahalaga ng three hundred thirty-one million pesos ngayong taon. Aniya, ang naturang halaga ay para sa Extraordinary and Miscellaneous Expenses o E M E ng Senado na itinakda para sa mga pagpupulong, seminar, conference, public relations, edukasyon at iba pang aktibidad. Kinumpirma din niya na nabigyan ng pondo ang Senado para sa mga confidential fund tulad ng one hundred million pesos noong twenty twenty at twenty twenty-one at fifty million pesos noong twenty twenty-two, ngunit walang porsyento ng pondo ang nagamit. Dagdag pa niya, naninindigan ang Senado sa pamumuno ni Senate President Juan Miguel Zubiri na hindi nila kinakailangan ng C I F at malinaw na mapanlinlang at malisyoso ang mga lumalabas na balita sa social media mula sa ilang personalidad na layuning siraan at dungisan ang reputasyon ng institusyon. Samantala, bumuo ng Select Oversight Committee on Intelligence and Confidential Funds, Programs and Activities ang Senado para pag-aralan at suriin ang mga hiling na C I F ng halos tatlumpung ahensya para sa kanilang budget sa susunod na taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.